Malayo pa lang natatanaw na kita, may bit-bit ka eh. Pat, Pat, may bigay, bigay yan, benta.
Pa, ibigay.
Uh, hindi nga, yung totoo. Baka, baka may benta mo sa akin yan.
Totoo. Ah, hindi.
<laughs> Hindi. O, buksan na natin, Pat. Tikman natin yan. Ha? Dapat tikman mo rin yan. Saan galing yan?
Doon po. Yung di ba yung pinagkainan natin noon nakaraan?
Ginawa mo na, no? Ah.
Hindi pa naalis yung bunga.
Oo nga, tama.
Hanggang ngayon.
Ang daming bunga. Ang daming bunga.
Marami pa.
Magluluto tayo ngayon ng munggo. Masarap ulam namin munggo.
Kukuha daw kami ng ano.
Tsaka pritong bangus. Ay, kuha kaya plate? Huh? Tikman muna natin yung papaya. Ay, bigyan mo yan, bigyan mo yan. Kaninong anak yan? Ang pogi?
Sa akin.
Ha? Anak mo? Oh, kaya pala pogi. Halika rito, oh. Bigyan mo yung kalahati doon. Nan, papaya. Oh. Oh, bigyan mo si Fernan. Kumakain yan, pa, kumakain ng buto yan, ng papaya. Gamot kaya yan, di ba, Nan? Mm, bigay mo kay Fernan.
Two.
Oh. Oh, pakita mo nga sa kanila, Nan, na kinakain ng buto.
O.
Oh.
Tigamot.
Oh, gamot yan, Pat.
Gamot po.
Mm-hmm. Ikaw, testingin mo. Masarap, masarap ang buto ng papaya. Eh, si ano, bigyan mo rin. Anak ni ano. Mm. Oh, mga gusto papaya.
<laughs>
Oh, sige.
Alin?
Hindi lang ako kakain, nakakaya naman.
Panuro.
Mm.
Papa mo.
Bigyan mo din si ano. Nahiya lang kainin yan. Gusto may bibigay lagi sa atin. Eh. Mabait kasi si Jeline eh. Ah, kinakain ng buto niyan. Kaya sila hindi nila sinasayang yung buto.
Para tutubo.
Oh, oh. Ikaw, kainin mo, Pat. Sige. Sabihin mo, ano masasabi mo kay, kay ano, kay utol mo?
Hindi niyo kasama.
Hmm.
Masarap.
Sharp, no? Sarap yung buto.
Apo.
Oh. Mm.
Matamis.
Mm. Lulunukin mo lang.
Hmm.
<laughs> Hindi niya hindi niya malunok.
Marami.
Huwag mong kagatin.
<laughs> Hmm?
Huwag mong kagatin.
Mm. Mm. Bigyan mo yung bata. Ito na, ito na. Mm. Mm. Mm.
<laughs> Nahiya.
Huwag kang magbigay. Nahiya na.
Ah.
Marami kasi tinapay dyan, ba't di tinapay bigay mo? Bagay may healthy papaya. O, tinanggal niya.
Ay, oh. <laughs>
Hindi, wala naman siyang ano eh.
Matalino talaga to. Ito yung ano eh, matalino eh.
Mm. Mm.
Hindi map...
<laughs>
Eh, anak ni Michael yan eh. Saka ni Jeline eh.
Hindi mapatibong.
Matalino talaga yan.
Hindi matibong.
Hmm. Ha?
Hindi mapapatibong.
Mm, hindi, magaling.
Magaling inalis yung buto.
Oo. Bata pa lang, magaling na, no?
Mm, nandito po kami ngayon at magluluto sila. Ayan, si ate, ate. Oh, si ate. Tapos si nanay, nay. Si nanay kasi ay pagluluto yung mga kababayan natin ng munggo. Oh, at may aplit yun na halo, no, nay? Tapos saka ano, ewan ko kung may bahukok. Marami po yung munggo na iluluto, ah. Mm, talagang sulit. Dito na rin kami kakain, kasalo sila.
Sa Tagalog, munggo.
Munggo sa inyo.
Balatong.
Balatong. Ah, sa Kapampangan, balatong.
Balatong.
Balatong.